Umaaray ang mga turista pati na ang mga residente sa mahal na pamasahe sa eroplano papunta ng Siargao. Higit doble ang tinaas ng presyo mula noong twenty twenty-three. Live mula sa Siargao, naa sa frontlining balita si John Aroa ng News five Visayas. John, anong magiging tugon ng pamahalaan dito?
Julius, dito sa surfing capital ng Pilipinas, ang isla ng Siargao. Umaalon, hindi lang ang dagat, kundi pati na rin ang reklamo ng mga turista at lokal. Sa sobrang mahal ba kasi ng pamasahe sa eroplano? Ang tanong ng lahat, kailan bababa ang presyo?
No.
Mula Spain, lumipad ang magkasintahang ito sa surfing capital ng Pinas, ang isla ng Siargao. Walang direct flight, dumaan pa sila sa Manila at Cebu kaya ang laki raw ng gastos.
three thousand euros.
Euros.
Yes, three thousand euros.
But in pesos, there are like uh, one hundred eighty thousand
In pesos,
Oo.
pesos.
we can pay for it, but it's a little bit expensive. We have been to other places that were cheaper.
Pati mga lokal sa Siargao, umaaray sa mahal na pamasahe.
Ay nako, fifteen thousand yung, yung pamasahe. That's very expensive.
Naghain na ng resolusyon sa Senator Mark Villar para imbestigahan ang mataas na presyo ng domestic flights. Inihalimbawa niya ang presyo ng one-way direct flight mula Manila hanggang Siargao. Mula three thousand pesos noong twenty seventeen at seven thousand pesos noong twenty twenty-three, umakyat na raw yan sa eighteen thousand pesos ngayong twenty twenty-five. Bagamat may ilang murang promo, madalas malayo naman ito sa petsa ng biyahe. Nangako ang Department of Transportation at Department of Tourism na tutugunan ang mahal na pamasahe sa eroplano.
That is a more complicated problem that we have to solve holistically with the help of the D O T.
This kind of development, uh, mahimong sustainable ang uh, atoang tourism industry dinhi sa Siargao.
Julius, wala pang pahayag ang uh, mga airline na may ruta ng Siargao hinggil dito. Samantala, magkakaroon daw ng expansion sa Siargao Airport. Umaasa dito ang mga lokal na uh, hindi lang dadami ang mga turista, kundi bababa na rin ang pamasahe sa eroplano dahil dyan. Julius.
Maraming salamat, John Aroa. Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.